Si Kuring ang gusto ko.
Nako, Mely, ako na. Medyo marami pa kasing gagawin to si Kuring eh. Para makapagpahinga ka.
Even better. <laughs> Carlos!
Ah, <laughs> ah, oh, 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 paano ako makakahanap kung hindi mo ako bibitawan, ha?
<laughs> Sige, hanapin mo ko yung magustuhan mo.
Sige, bitawan mo ako.
Maganda ba yung mga pelikula ko?
Ha? Ah, uh, <laughs> ito, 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 ito. Yeah, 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 ito, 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 maganda to, maganda to. Yan, yan. So, sige, naku, napaka-sexy, kasya-kasya sa'yo yan, di ba?
Sexy ba ako dito?
Eh.
Ganda.
Yan, yan, yan.
Ay,
Dapat ikot pa konti siguro.
Ito, tulungan kita. Dapat ito, ito yung uso ngayon eh, yung parang may bow sa ulo mo. Oo, oh, iba ba?
Yan.
Oh.
Ganda.
maganda ba ako, Carlos? <laughs>
Ay, parang, parang nagutom ako bigla.
Ay, oo.
Kayo ba? Parang nag-crave ako sa lumpia eh. Gusto niyo?
Lumpia daw?
Thank you.
Gusto mo?
Ah, oo, sige,
Ah, oh, sige, sige.
Salamat.
Ah, excuse me. Ah, sabi excuse me.
Carlos!
Ah, ito. Dito na yung lumpia. Ah.
Ah,
Hmm.
Carlos, pwede ba maging totoo ka sa akin? Ramdam mo naman na may... May gusto si Mely sa'yo, di ba?
Oo.
Meron ka bang kahit konting-konting pagtingin sa kanya?
Wala, no? Bakit? Nagsiselos ka, no?
No, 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 no. Siyempre hindi. Hindi. Beauty-wise, hindi kami same level. At isa pa, hindi pa pinapanganak yung karibal ko. Oh, actually, pinanganak na pala. Halos same time nga pala kami ni Lual, no? Hmm. Char!
Ano?
Wala. Wala. All I'm trying to say, kung nararamdaman mo na may gusto sa'yo si Mely, hindi ba mas maganda na maging honest ka na lang sa kanya?
Ang sinasabi mo, i-busted ko siya.
Well, ang sinasabi ko is, the sooner you tell her the truth, the sooner she can move on. At malay mo, yun pa yung makatulong sa kanya.
Sa bagay, parang dati nung binasted mo ko, mas lalo ako nagpursige. Kaya alam ko yung nararamdaman niya.
Hindi na lang ako magto-talk.
Naku, ito na si Mely!